Eto na ang ating inasam-asam na panalo galing sa losing streak dahil ang ating Golden State Warriors mayroong record noong 2015-2016 na 73-9. Kaya pa natin itong habulin. Ito na, Warriors versus Jazz. Dumadako na tayo sa first quarter sa ating pagchichismis. Ito na, Jazz ang bola. Bumitaw ng long distance shot, bang bang. Pasok ang kanyang binitawan. Halimaw ito ang Jazz, just a smile. Ito na, George may hawak ng bola. Pasa kay Mark Kakanin, kakanin, kakainin tayo ni Stephen Curry, bing bang, pasok ang kanyang binitawan na long distance relationship. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Eto na, Buddy Hield, pasa kay Podge, Podge, bumitaw ng long distance relationship, bing bang, pasok ang kanyang binitawan. Parang sinaniban si Podge ni Shaquille O'Neal. Ang galing po sa 3 points. Aray ko, ang sakit na naman ng mga pamalo mo. Eto na, George may hawak ng bola. Dumidiskarte sa ere. At ito na, sumasalaksak. Bumitaw ng short distance relationship, bing bang, pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw po si George number 3 sa aking puso. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter dahil ako ay magluluto pa. Parang under the saya ang mga mister ay naglalaba. At ito na, Jimmy the Buckets, sumasalaksak. Ito na, kayod kalabaw, may kasama pang baka, bing bing, pasok ang kanyang follow. Kaya nga, mag-follow na kayo sa akin. Ito na, just a smile ang bola. Ito na, still ang ating Warriors. Nagmamadali at ito na, behind the back pass. At ito na, sumasalaksak, Buddy Hield, bumitaw ng short distance relationship, bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na si Buddy Hield, parang sinaniban ni LeBron James. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Mga idol, dumadako na tayo sa third quarter sa ating pagmamarites. Eto na, Jimmy the Buckets, may hawak ng bola. At ito na, dumidiskarte sa ere. Eto na, bumitaw ng long distance relationship, bing bang, pasok ang kanyang binitawan. Eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, ang ating the greatest shower of all time. Aray ko, sakit ng pamalo mo, bing bang, pasok ang kanyang binitawan. The greatest shooter pala of all time. Eto na, Stephen Curry naman, may hawak ng bola. At ito na, 73-9, 73-9, bing bing, pasok ang kanyang binitawan para sa ating 73-9 na record. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Fourth quarter na pala. Eto na, Jazz. Bumitaw ng fadeaway good for two ang kanyang binitawan. Eto na, Warriors ng bola. Dumidiskarte sa ere, pasa. Ito na, sumasalaksak. At ito na, pasa kay Stephen Curry. Bing bing, pasok ang kanyang binitawan. Halimaw na ang ating the greatest shower of all time. The greatest shower. Aray ko, parang mali. The greatest shooter of all time. Mayroong record na 73-9. Eto na, Podge, sumasalaksak at biglang ipinasa, dakdak puwit sa mga chismosa. Score 109-129, lamang ang ating Golden State Warriors. Golden State Warriors. Golden State Warriors. Panalo na para sa ating record na 73-9.
Bakit malungkot ang bisi ko? Panalo na ang ating Golden State Warriors. At sa wakas, umaray ko, sakit ng ginawa mo ang Jazz, just a smile dahil natalo sila sa Golden State Warriors. Ang ating Golden State Warriors mayroon ng record na 10-9. Samantala, noong 2016, 2015, nakapagtala sila ng 73-9.